Kuya, ano pong nangyari dun sa Cagayan? Kasi kahapon, meron po akong nabasa na post ng isang vlogger doon.
Anong?
Siguro alam niyo na po yun yung issue, may pinost na nanghihingi ka daw ba ng pera sa mga followers mo. Totoo po ba yun, Tay?
Okay, no, paliwanag ko. Si Walker Vlogger po, hindi po nanghingi ng pera. Ako pa nga oho namimigay. Yun, sino pa punto mo o sinong nagsabi?
So, ayun. Meron pa akong nabasa dun sa post ni Boss Owen Vlogs. So, ayun. Kaya ko po pinuntahan si tatay, isa po yung isang dahilan para malaman ko sa kanya yung totoo, buong katotohanan.
Ito po, Luzon, Visayas at Mindanao. Makikinig kayo lahat-lahat. Lalong-lalo na po sa mga OFW natin dyan. Number one, wala akong inutos ni Owen na manghingi ng pera sa inyo. Ang akin pong GCash, wala po. Ano? Wala akong GCash. Ang GCash po, sa kanya po kay Owen GCash, nanghingi siya, ako raw nanghingi, pero hindi ko po alam. Kung sino man nagbigay sa inyo dyan sa ibang bansa, hindi po ako. Walang Walker Vlogger po nanghingi, hindi po ako. Sa totoo lang po, pinipirahan ni Owen ako. Kaya hindi siya humarap sa akin. Humarap ka kahit saan, ito ha, ito na siya. Nagtanong sa akin, humarap ka. Kahit saan tayo mag-abot, ay handa ko mga pag lie detector test kahit ako na magasto. Ako na magasto, no? Ay kinakabahan ako ngayon. Tapos number one, nung nagkita kami, siya raw ang nagpasikat sa akin. Hoy, ang kapal ng mukha mo.
Baliktad.
<laughs> Oh, kapal ng mukha mo, ikaw nagpasikat sa akin. Lumapit ka nga sa akin eh. Hindi ako galit ha. Sinasagot ko lang ang tanong niya. Lumapit ka sa akin dahil ako sikat. Tapos sabihin mo, ikaw nagpasikat sa akin. Uwe! Uwe! Sure, ako na bahala ito sa mga sinasabi ko, no? Okay. Marami pong salamat sa iyo, Boss Owen. Hindi totoo yan, nanghingi ako ng pera. Humarap ka. Humarap ka sa akin. Hindi ako nanghingi ng pera sa mga OFW, sa mga tao, wala. Kusa lang silang nagbibigay sa akin. Pwede naman silang hindi nagbibigay. Hindi naman ako nanghingi. Paharap mo sa akin kung sinong sinasabi mo nanghingi ako ng pera, utak mo lang yon. Utak mo lang, pero hindi ko nanghingi yon. Doon sa Misat Mindanao at lalong-lalo na. Inopera niya ako nung una, ma'am. Inopera niya ako ng kung mayroon ba daw akong sweldo sa kanya, 1,000 a day. Ano man capacity ko, baka magsweldo ako ng 1,000 a day sa kanya. Sumasama siya sa akin, araw-araw, inopera niya ko na sila raw maglaban ng damit. Tatlong beses po magbayad ako 1,500. Kinakainan namin, libre, magbayad ako 2,000. Tinutulugan namin, imbis libre, magbayad ako 2,000. Lahat ng binibigay sa mga tao, hati kami. Tapos, ang GCash ko, siya nakikinabang. Oh, kinukuha niya sa mga OFW. Hoy, OFW! Ngayon na ang pagkakataon, kuwan po, mag-react na kayo ngayon.
Hindi ako nakikinabang sa mga binibigay nyo. Tungkol kay Owen ha, noong pag-unang punta ko dito. Wala po akong hiningi. Kaya hindi po ako marunong si Walker Vlogger na hingi. Kahit kakain ako kahit ano-ano. Eh, hindi lang po 50,000 nakuha niya sa akin. No? Hindi lang 50,000. Grabe. Pinakahuli, mayroong OFW. Nung umuwi ako. Ah, kuan po, nagbigay ng 10,000 para pasakayin ako ng eroplano. Hindi po. Sabi naman OFW na isa, bahala ka na tayo, bigyan kita ng 10,000 kahit saan ka, sumakay ka ba ng bus, basta itong 10,000, gamitin mo. Saan napunta? Sa kanya. Nahingi siya ng pera. Binigay ko na sa kanya kaya nahingi. Wala kang karapatan nahingi sa akin kasi ikaw lang sumama sa akin. Depende kung ako ibigay ko sa iyo. Napipilitan ako kay sabi mo, ikaw ang founder dito sa lahat ng mga vlogger, buong Region 1 at Region 2. Oh, ako raw ang, siyempre takot ako sa kanya. Siyempre, ang mga founder po ay di basta-basta <laughs> pulis o hindi, retired police, retired sundalo. Oh, di natakot ako. Nagbigay naman ako sa kanya ng araw-araw ng 1,000, sobra pa. Araw-araw. Tanggal gasolina raw niya, 1,000. Di naman maubos 1,000, 2 litro araw-araw. Ito, nagtanong ha, ito na. Paliwanag mo. Handa ako makipagharap sa'yo. Oh, dahil tinanong ako, sinasagot ko yung tanong niya. Oh, paliwanag ko ngayon. Handa ko mapag-lie detector test kung sino ang nagsinungaling sa atin dalawa. Ano pang tanong, ma'am?
So ayan, maliwanag na na galing na mismo sa kanya yung nakita natin na post kahapon ni Sir Boss Owen Vlogs. Meron kasing screenshot na gamit yung picture ni Tatay Walker. Ayun, kasi ngayon gusto ko siyang tanungin ng personal. Mas maganda yung tinatanong natin siya sa personal. Huwag natin kunin yung side ng isang tao based lamang sa post. Mas maganda yung tanungin natin siya ng personal. So ayun, maliwanag na, mga idol. Galing na po mismo sa kanya. So ayan, thank you.
Okay, salamat, ma'am.